Uh, ito ay very significant, um, yung data na yon. Pero pag narinig natin yon, parang nakatakot, nakabahala, no? Um, since ang taas ng cases. At uh, similarly, uh, for the past ten years naman ay uh, rapidly increasing talaga yung cases natin sa Philippines. Um, however, on the other hand, significant siya dahil maaring mas, maaari na nating sabihin na tumaas yung cases dahil mas aggressive na din yung ating L G Us at yung ating partners on the ground sa pag-test ng ating cases.
Mhm.
Kaya ganun din siya tumataas. At dahil na-detect nga natin yung cases na yon, um, ay mas malaki yung chance na yung mga tao or yung mga person living with H I V na ito ay hindi na rin makahawa ng ibang tao, dahil, lalo kung sila ay under treatment na at adherent sa kanilang treatment.
Mhm.
So, ayun nga, significant siya dahil uh, mas effective yung ating program at mas marami tayong um, lives na nasisave.
Okay.
At, naki- at Michelle, idagdag ko lang, sorry.
Go ahead.
At na nakikita rin natin, aside from Cordillera, bilang hindi naman, um, I can't talk on behalf of um, Cordillera din naman at D O H, no? Pero nakikita natin siya for the whole of the Philippines, for the whole Philippines na it's the same trend.
Okay. Sabi mo kanina, rapidly increasing? As in, ilang porsyento taon-taon ang nakikita nating pagtaas ng bilang?
Mm-hmm. Um, with the percentage, hindi ko ma uh, hindi ko masasabi <laughs> ngayon, no, Michelle, dahil hindi ko na i-prepare yung data for that.
Mhm.
Um, pero um, all over the Philippines kasi, Miss Cheryl, ay uh, tumataas. Pero yung um, ang for example, yung kaso natin um, for yung ating cases for this year, um, since nineteen eighty-four, um, sa Cordillera ay meron na tayong, one moment, dahil ang aking, hindi natin nakita ang data, no?
Mhm.
Since nineteen eighty-four, sa Cordillera, meron na tayong one thousand, um, yung sa, as of quarter four naman, meron tayong one thousand two hundred fifty-nine.
Mhm. Mhm.
So, ayun po, Michelle.
Okay. Um, okay. Um, doon sa mga ibang lugar, nakakakita rin tayo ng pagtaas. Kasi sinabi mo, hindi lamang naman ito sa Cordillera. Pero doon sa mga challenge pa rin ba yung pagpapatest o paghihikayat na magpatest ang isang individual? O nakita din natin na mas willing na?
And all, all over the Philippines naman, um, ang bilang, uh, on behalf of A H F, Miss Cheryl, uh, meron kasi kaming mga sinusupport na uh, more than twenty sites all over the Philippines. So ito ay mga government hospitals, mga community-based organizations na nagkakanduct ng H I V screening and treatment, no? Um, nakikita natin na mas open na, no, um, yung pag pinag-uusapan yung H I V at H I V screening, mas open na yung mga tao. Uh, mas mababa na yung stigma.
Mhm. Mhm, mhm.
Um, Pero nandun pa rin, Miss Cheryl, may, marami pa rin hindi nagpapatest at kaya mas, uh, mas pinapaigting pa natin yung isa kasing way para ma-improve natin yung, yung pagbab or para sa mapababa yung dis- stigma and discrimination ay yung pag-educate din naman sa mga tao on the ground. Kasi yung stigma at discrimination, Miss Cheryl, ay nag-uugat naman sa fear, di ba?
Mhm. Mhm.
May fear of H I V dahil hindi nila alam ng H I V ay hindi naman na nakakamatay.
Mhm.
At ang H I V ay may, uh, treatment naman na ang pag may H I V ka, hindi ka, hindi mo na ma, pwedeng hindi mo na mahawaan yung, yung partner mo.
Mhm.
So yun, uh, Miss Cheryl, may challenges pa rin, pero mas, uh, ma-, nakikita natin na nag-work naman tayo at yung mga partners natin on the ground.
Mhm.
At aside from that, meron din tayong mga preventive commodities na rin or pro-, prophylactics na binibigay, no? So aside from, um, condoms, meron din tayong PrEP.